Hi guys, tignan nyo ah. Meron kaming na-discover na tips. Umorder ako sa Shopee, 1 baht lang. Oh, diba? 1 baht lang ito. Pero ang tunay na presyo nito, 200 baht. Bubuksan natin. Yan. Oh, nakalagay 1 baht. Saan ba yun? Oh, 1.
Wala dyan nakalagay?
Oh.
Wow!
Titignan natin kung legit. In-order namin nung isang araw. Ngayon lang dumating. Speaker. Tignan natin ha. Kung totoo. Oh. Oh, di ba? Classic speaker. Tignan natin kung maganda. Oh, totoo nga. Charger. For only 1 baht. Oh. <laughs> Di ba? Pag i-convert nyo sa peso, 1 peso and 17 centavos.
70?
70 centavos. Oh, ayan no. May speaker ka na. Paano naging 1 baht to? Pag bumili kayo ng SIM card sa Klook, i-register nyo sa Shopee ng Thailand.
Nakakalimutan ko yung
Tapos, mayroon silang promo. First user, first time to buy, piso lang lahat. So, kaya gawin nyo to. O, yung mga pinagbabawal na technique. Yan. Piso baht lang, di ba? May speaker ka na. Classic pa. Pero maraming mga item dun, iba-iba. Yung mga 500 baht, magiging piso lang. First time user. Okay? O, check natin ha.
Ito ba?
Tapos, dito mo ilalagay yung cellphone mo. Pwedeng nanonood ka. Sakto. Lupit. Diba? Oh. Ayan, no. Oh, kaya yung mga pupunta dito sa Thailand, so huwag niyong kakalimutan mag-register sa Shopee Thailand. Piso user, marami na. Okay? Testing. O, ayan, mga kabayan, i-connect ko na sa Bluetooth at tignan nyo kung gaano kalakas. O, ayan, ayan. Play.
Oh, yan. Ang ganda ng tunog. Tsaka may bass din siya. Kaya lang bawal laksan kasi baka marinig ng mga kapitbahay, bawal dito maingay eh. Kukonek nyo lang siya sa Bluetooth, may FM na rin siya. Tsaka AUX pag gusto nyo ng cable. Hand carry din siya oh. Di battery. Classic pa siya, parang mga Marshall. Yan, Marshall speaker. So, kaya yun ang gagawin nyo ah. Pag pumunta kayo dito ng Thailand, bibili lang kayo ng SIM card. Syempre, para may internet kayo, kaya may internet ako dito. Tapos, mag-Shopee kayo, Thai Shopee. Tapos piso nyo lang siya mabibili kahit anong item. Okay? O, sige na. Bye-bye.
Di nakakalimot kahit sold na. Motor at kotse marami, merong Ducati, Ferrari, McLaren, Porsche, Bugatti, Bentley, Mercedes, Benz, Audi, Rolls Royce, Lambo, BMW, Sari Sari.